So, hello guys! So, welcome back again sa ating YouTube channel. So, kakadating lang natin dito sa ating bahay. Ngayon-ngayon lang. So, habang tayo ay nagpapahinga. So, kakadating ko lang galing sa trabaho, guys. So, yun. 8 to 6, 8 a.m. to 6 p.m. ang ating schedule for today. And kakadating lang natin dito sa bahay. Kailangan ko muna magpahinga ng kaunti. Yan. And after nitong pahinga ko, mga siguro 10 to 15 minutes, pwede na yun sa akin na pahinga. So, after that, pupunta ako doon sa aming mga alaga. So, i-check natin kung kumusta na sila kasi guys, sad to say, kahapon nag-inject kami. Hindi ko alam kung ano ang nangyari, pero after ng injection, masigla naman sila before akong umalis kahapon ng umaga. Pero nung mga bandang hapon na, ay nanghina po yung ating dalawang biik. So, nanghina sila and hindi na sila nakasurvive. Hindi ko alam kung ano nangyari. Hindi ko alam kung dahil ba sa doon sa injection or meron bang natamaang ugat nung in-inject. So, yun. Bali yung ating biik ay 12. 12 sila at nabawasan ng dalawa. Kanina, kagabi namatay na yung isa and then kaninang umaga pagka tingin ko ay wala na talaga. So, tinry ko namang ipa-survive. Eh, hindi pa kasi ako sobrang may alam sa ganon. Kasi parang nag-uumpisa pa lang ako sa aking pagbababoyan, guys. So, yun, sa awa ng Diyos naman ay yung 10 biik na natira kanina ay healthy naman daw sila. So, thank you Lord dahil healthy sila. So, yun talaga yung pinagdasal ko na sana ay wala nang manghina sa kanila, guys. So, yun. Mamaya check natin sila kung kumusta na ba sila. And then, doon sa kanilang nanay naman ay okay naman yung lagay nila, guys. So, okay naman yung lagay niya. Ayan. Madami siyang kinakain. And naturukan na din natin siya ng antibiotic. Ayan. So, wala nang problema. Pero kagabi ay Medyo hinihingal siya, guys. Hindi ko alam kung normal lang ba yun sa bagong panganak or ano. Basta kagabi kasi anong oras na ako natulog kagabi dahil chinek ko nga sila muna bago ako natulog. So, yung inahin namin, guys, ay hinihingal. Sobrang hingal niya, and then napag-isip ko na baka kailangan niya ng water, ay binigyan ko siya kagabi ng tubig. Pinainom ko siya and then uminom naman siya, guys. So, after nun medyo kumalma yung kanyang paghingal. So, hindi na siya yung talagang sobrang hinihingal. <laughs> So, hindi ko alam kung naririnig niyo yung aming aso. Yung aso namin ay maingay kasi gusto na nilang magpakawala. Eh, ako, magpapakawala ako ng aming alagang aso kapag patulog na, guys. Kasi yung <laughs> aming alagang aso, hindi ko alam kung bakit sila sobrang tapang. Kaya ayun, guys, after nilang kumain, bago ko sila pakakawalan. So yun. Ayun, dahil nga nag-iisa lang ako dito, wala akong kasama ngayon dahil wala si Will. So, ako lang dito <laughs> and medyo makalat yung aming bahay simula nung ano na, guys, nung mag-isa ko dahil siguro hindi din kulang sa time. And then, pero pagdating ko naman dito sa bahay galing trabaho ay ginagawa ko naman yung sa abot ng makakaya ko na magawa. So, sa awa <laughs> ng Diyos naman ay na medyo natapos na ako doon sa yung grocery ko nung kailan nun? Siguro nung Sunday. Yung grocery ko nung Sunday ay nalagay ko na doon sa cabinet, guys. So, yun, medyo nababawas-bawasan yung aking trabaho. So, mas lalo na ngayon na meron akong binabantayang biik kasi sobrang, sobrang nakakapagod din, guys. Mas lalo kapag nag-day off ako ng isang araw, tapos pinagsabay ang laba, ganun, ikaw lang yung kumikilos sa bahay. So, medyo nakakapagod yung ganung sistema. <laughs> So, yun, guys. Hopefully, pag 1 week na ng ating mga biik ay pwede na. Actually, nung ano pa, nung pang 2 days, medyo ano na yung mga biik.
So, ayun nga guys, nung pang 2 days ng mga biik namin, kasi ngayon pang 4 days na nila. So, nung pang 2 days nila is, ano guys, hindi ko na sila kinukulong. Kung baga yung inahin namin kasi ay mabait. So, hindi niya hinahayaang may maipit na biik or may, kunwari, hindi makadede, parang ganun. So, yun, thankful kami na ganun yung kanyang pag-uugali, guys. So, mamaya ay ipapasilip ko sa inyo mamaya kung ano na yung lagay ng ating mga baboy, guys. So, yun lang, babalikan ko kayo mamaya, guys. So, prepare lang ako siguro ng aking makakain. <laughs> Ayan, dahil anong oras na din. So, see you later, guys. So, ayan guys, andito na tayo sa ating kulungang baboy, guys. Nagpapadede ang ating mama pig. So, ito na po sila. Ito na po yung aming mga biik, guys. Ayan. And healthy na po sila. Masigla na po sila ngayon. Ayan. So, wala na pong nanghihina. Ayan guys. So, yung aming mama pig ay sobrang bait. So, hindi ko pa tinatanggal yung dahon ng saging doon, guys, kasi pinanghihigaan nila yon. So, kailangan, siguro kapag may 1 week na sila, tsaka ko tatanggalin yun. So, sa ngayon guys, ito na yung lagay ng aming mga biik and yung aming mama pig, guys. So, ayun. Sana ay tuloy-tuloy na din yung kanilang paglaki at sana ay hindi na sila walang magkaroon ng sakit, guys, sa kanila. So, yun. Ayan po. Ayan, o. Oh. Kaya na nila ang kanilang mga sarili, guys. Hindi na namin sila gaanong binabantayan. So, yun. Ganyan lang yung mga ginagawa nila. Ayan. So, mamaya, siguro i-check ko lang sila ng mga 10 PM bago ako matulog. I-check ko lang sila para i-make sure ko na walang masasaktan. So, ito guys, so tingnan niyo yun. Ganyan. Hindi siya nangangagat guys sa mga ano, mga anak niya. So, ayan. Sobrang maalaga siya. Kung hindi makadaan yung anak niya, pinapadaan niya, guys. So, ayan. Tapos, ayan. Tapos na silang dumede, kaya ganyan na, guys. Nagsisialisan na meron ditong nakahiga. Tapos, yung mga nandoon ay, sige, dede pa rin ng dede, guys. So, yun. Medyo talagang, oops, ayan. Ganyan lang yung ginagawa ng aking mama pig, guys. Hindi siya, kung sakaling gusto na niyang ano, hindi siya yung bigla-biglang tumatayo, ganun. So, Ganyan. Then, maya-maya guys, yung mga biik, ayan na, magsisitulugan na sila. <laughs> So, yan lang for today, for this video, guys. And kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe and click nyo na din po yung notification bell para always po kayong ma-notify sa mga susunod nating mga video pa, guys. So, yan, update ko kayo sa mga susunod na araw. So, thank you for watching.